Guys, good morning. Papasok na kami, oh. Papasok na kami sa aming work sa Orchids. Pasok namin dito alas 8 eh. Bagay wala pa namang alas 8. <clears throat> Mamaya pa kami. Dito lang muna kami mag upo-upo sa building. Kasi wala pa. Maaga pa eh. Habang naglalakad, suklay-suklay muna. May time. <laughs> Pagdating namin sa building, upo muna. Kasi wala pang alas 8. Yan yung mga alaga namin, oh, kasama rin. Hindi yan magpapaiwan sa bahay.
Ingon si Dudong. Ang mga video daw, chat-chat kuno tanduha. Pakita niya kay nanay.
Matanan di ay.
Kaya sa unsa man imong asawa eh, sige TikTok. Oh, may hilig.
Ayan guys, dito na kami, malapit na kami sa building namin. Ang kataglakad muna, suklay-suklay muna kasi basa yung buhok. Ayan guys, dito na kami sa building namin. Maraming bulaklak. Yan. Ano. Saan yung upuan mo? Ayan guys, marami ng bulaklak. Ayan. Doon yung mga alaga ko, sumama din.